Dinarayo ngayon ang Tinubdan Spring sa bayan ng Lila sa Bohol. Panahon pa raw ng Kastila nang madiskubre ang naturang bukal.
Malinis at malamig daw ang tubig doon na tamang-tama ngayong mainit ang panahon. Makipasyal Pilipinas kay Sara Hilomen Velasco.
Kung adventurous ka, subukan ang pagpapadula sa water slides. Meron yan sa bayan ng Lila sa Bohol. Galing sa bundok ang malinis at malamig na tubig dito. Ang good news, libre ito. Pero paalala, kailangan pa rin ang ibayong pag-iingat habang nag-e-enjoy. Pwede ring magpalamig sa Tinubdan Spring sa bayan ng Lila. Ginhawa raw talaga ang dala nito dahil sa lamig ng tubig. Pwedeng magtampisaw roon hanggang sa magsawa, lalo na't walang bayad sa lugar. Libre din ang pagligo sa Kuremo Spring na nasa bayan naman ng Dimiao. Enjoy na enjoy rito ang lahat, lalo na ang mga chikiting. Maging ang mga ibon di na rin kinakaya ang mainit na panahon. Kaya naman nagbabad na ang mga ito sa mga sakahan sa Laoag City, Ilocos Norte. Ayon sa D N R, migratory birds o mga ibon na galing sa ibang lugar ang mga ito. Nagsisilbi naman silang atraksyon. Galing daw ang mga ito sa mga bundok kung saan posibleng ramdam na ramdam ang epekto ng dry season. Sara Hilomen Velasco, Nagbabalita, Pilipinas.